Ang mukha ko.
Hindi.
Ayan, okay. Dapat kasama.
Sige, be.
Welcome to my channel.
Ghie Alcantara.
Ang mukha ko.
Hindi.
Ayan, okay. Dapat kasama.
Sige, be.
Okay na?
Okay.
Model. Ano to eh?
Yan.
Yung best ay buy ano, pag naka 3, ano ka, tatlo, 35 pesos only. Sabi ko na nga sa gripo to eh.
Ah, maganda yan.
Filter.
Ah.
Close ah. Filter siya. Sa mga kasama. Ganito siya oh.
Yan siya. Maganda. Ano, saan ito nilalagay?
Pang-ipit. Sa gripo natin. Tapos powder.
Ay, powder.
Okay na.
Powder.
Close mo na. Sa gripo siya guys ilalagay. Tapos 1, 2, 3, 4. Parang apat na layer. Meron siyang mga beads. Ano kaya itong beads na to? Ano may nakalagay? Ah, may mga pangalan pala yung beads. Ano yun, be? Nalaglag. Ano to? Hindi ko mabasa. Ang liliit.
Patingin.
Bali, ano ko na lang, i-attach ko na lang dyan kung ano yung 6 layer fine filter. 6 filter niya. Hindi ko siya mabasa. Niliit ng ano niya. Aanuhin ko pa siya. Pero 6 layer ang filter niya. Tapos may mga kanya-kanyang ano, pangalan. Bali, ano ko, susulat ko na lang dito sa video kung ano yung 6 layer. Anti, ano to? Splash water saving shower head. Ayan. Napipilter niya. So, lalagay natin sa gripo. Paano ba ito ilagay? Ito yung mga, ano, lagay natin. Wala nang naiwan.
Wala. Po. Saan dyan?
Eh, ano?
Go.
Ito muna. Ay, hindi. Itong, paano ba ito? Ipapasok dito.
Siguro, mi.
Bali, ipasok pala to.
Tapos pag binuksan yan,
Tapos,
ano bubuksan?
Ah, hindi, kung maliit siguro yung ano, kung maliit siguro yung gripo, kung hindi ka kasya.
Ayun.
Ah, parang hindi ko na siya lalagyan.
Ay!
Hindi ko na siya lalagyan ng ganito.
May tumulo. Ayun.
Hindi, parang maluwag. Kailangan ng ano. Kasya kaya sa ating, sa nguso ng ating, ayan.
Ay, papagkasya. Biglang masira. Yung kamay, nakaharang. Yes.
Hindi ko pwede kasi itong isang kong kamay eh. Kailangan iba. Ang pauna.
Pwede.
Tapos, lalagyan nito. Ito yung lalak. Pwede na inumin kasi may filter na to eh. Malinis na yung tubig.
Po.
Focus mo. Hindi, lumapit ka. Kasi lalabo siya kapag ano mo. Kailangan higpit. Ano ba yan? Natanggal. <laughs> Aray, kailangan. Aray, hindi ko kasi walang pwersa kasi itong ano ko eh. Walang pwersa eh. Hindi ko nga kung mahihigpitan to.
Baka naman mahulog bigla sa cellphone.
Ay, teka nga. Ano ba yan?
Paano? Ano ito?
Okay na nga. Teka nga. Bali, ganito siya guys. Tapos, hindi ko na linagyan ng pampakalso, yung pampasikip kasi hindi magkakasya sa gripo. Mataba kasi yung uso ng gripo. Hinigpitan na lang. Super higpit. And tatry natin kung lalabas yung tubig. Ay,
Ba't meron na nga beads?
ay, sinasala niya yung dumi. Ito may mga pangalan yan. Yung layer.
Natatanggal yung mga dumi?
Oo.
Try nyo nga po inumin, baka ano.
Yan. Ang ganda niya, di ba?
Paano kaya baka fish yun? Mami, pwede kaya yung inumin?
Mga beads. Pwede naman inumin yan eh. Pwede naman inumin ng gripo. Malinis naman yan eh.
Hindi.